Ngayong araw nga pala ay pupunta ako dun sa Poblacion Talisay. Makikita nyo sobrang ganda ang panahon ngayon. Wala kasi ako magawa kaya napag-isipan kong umalis. Kaya ito na mga boy, inumpisahan ko na ang paglakad. Suot ko nga ang sombrero ko kasi sobrang init ngayon. Nandito na nga ako sa likod ng aming boxing gym. Kaya babay muna sa aming boxing gym. Shoutout nga pala sa mga taga Talisay, kung gusto nyong mag-coffee ay pumunta lang kayo dito sa Coffee T V T. Masasabi ko lang sobrang sarap ang kanilang coffee. Kaya ito na mga boy, nandito na ako sa labas. Maghintay lang ako ng masasakyan ko papuntang Poblacion Talisay. Shoutout nga pala sa mga taga Talisay, kung gusto nyong mag-gym, punta lang kayo dito sa may harap sa may Talisay Elementary School. Makikita nyo merong nakalagay dito na Prime Fight Gym dito sa may gilid ng gate. Kapag nakarating na kayo dyan ay pumasok lang kayo sa loob. Dyan nyo makikita ang aming boxing gym. Hindi lang boxing gym ang inyong makikita kundi ang Coffee T V T rin. Kaya kung ako sa inyo mga boy, mag-avail na kayo dito sa aming boxing gym. Pagkatapos nyo mag-gym, pwede rin kayong pumunta sa Coffee T V T at mag-relax.
Ano?
Poblasyon niya.
Ah.
At maya-maya mga boy ay nakahanap na rin ako ng aking masasakyan papuntang Poblasyon. Ang pamasahe ko pala dito sa e-bike ay fifteen pesos lang. Mukhang seryoso si kuya sa pag-drive. Sa ilang minuto namin pabiyahe ni kuya mga boy ay nakarating na rin kami dito sa Poblasyon Talisay. Sinabihan ko pala si kuya mga boy na ihatid ako niya dun sa may Angel's Burger. At ito na mga boy, nandito na kami sa may tapat ng Angel's Burger. Pagkatapos kong binayaran si kuya ay bumaba na agad ako. At syempre mga boy, namimili na ako kung ano ang aking bibilhin. Pasensya na mga boy kung palagi kong hinawakan ang aking ilong. Sakit kasi mga boy. Kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa mga boy, bumili na rin ako. Ang binili ko pala na burger mga boy ay yung tag forty lang. Tapos isang order, ako lang kasi ang kakain eh. Pagkatapos kong mag-order mga boy ay sinabihan ko si kuya kung meron ba silang sauce. Kaya ito na mga boy, nilagyan ko na ng sauce ang burger. Masarap kasi kainin ang burger kung meron siyang sauce. Kapag ako'y bumili ng burger mga boy, hindi ko talaga maiwasan na hindi ko lagyan ng sauce ang burger. Pagkatapos kong malagyan ng sauce ang burger ay umalis na agad ako.
Ayan, ang binili ko pala mga boy ng burger is tag forty. One order lang. Isa.
Napag-isipan ko pala mga boy na pupunta ako dun sa may estatwa ni MacArthur. Kaya nandito na nga ako mga boy sa may Poblacion Health Center. Ito nga pala ang plaza dito sa may Poblacion Talisay mga boy, sobrang napakaganda. Ang style pala ng plaza nila dito mga boy ay parang Disneyland. At makikita nyo mga boy, sobrang napaka-colorful. At nakikita ko mga boy, sobrang daming taong dumagsa dito sa Talisay Lechon Food. Masarap siguro ang paninda nila dito mga boy, kaya maraming tao. Maya-maya mga boy, malapit na ako dito sa may statue ni MacArthur. Makikita nyo mga boy, walang katao-tao dun kasi ang tao nandun sa may Lechon Food. Makikita nyo rin mga boy, marami ding naliligo sa dagat. Napag-isipan ko nga mga boy na gusto ko maligo dito sa dagat pero wala akong dalang damit. At makikita nyo mga boy, maraming taong kumakain dyan. Baka naman mga boy. Makikita nyo mga boy, maraming ding nagpipicture-picture dito kasi maganda talaga ang view dito. Buti nga sila, meron silang tagahawak ng kamera. Samantalang ako ay ako lang. At nagtataka ako mga boy kung bakit ang tangkad nila MacArthur at bakit sila naging bato. Hindi ako mapakali mga boy, sobrang sarap talagang maligo. Maya maya mga boy, hindi ko na malayan ay dumating na rin si Kuya Ian.
Muna boy.
Ganda ng views dito mga boy. Hinawakan ko ang aking sombrero mga boy, baka matangay ng hangin. Delikado baka mahulog sa dagat. Maya-maya mga boy ay nagugutom ako kaya kinain ko na yung burger na binili ko. Buti nga dumating si Kuya Ian, meron ng tagahawak ng aking kamera. Kaya maraming salamat sa iyo Kuya Ian. Uhaha! Sulit talaga ang pagkain ko dito sa burger mga boy kasi nilagyan ko ng sauce. Bibigyan ko sana si Kuya Ian ng isang burger kaso hindi siya kakain ng burger. Kaya kung ayaw mo Kuya Ian, ako na lang kakain nito. Makikita nyo mga boy, meron ding mga naliligo. Tingnan nyo mga boy, sobrang ganda ng view.
Lakas ng hangin. So yan niya ako mga amigo dire ay.
At siyempre mga boy, pagkatapos kong kumain ng isang burger, ay agad na rin kaming umalis. Sabi kasi ni Kuya Ian, aalis na kami kasi meron pa siyang bibilhin. Kaya babay muna sa inyo, Lolo MacArthur, at sa inyong mga kaibigan dyan. Kaya ito na mga boy, malapit na ako sa aming gym. Hanggat dito na lang magtatapos ang ating video mga boy. Kita-kits na lang sa susunod. Ingat po kayong lahat. God bless.